Ayan guys, gagawa po tayo ng embutido na puso ng saging. Nilaga ko na po ito guys. Saka ngayon, ipapapra-, i-processing ko to, food processor ko para maging pino siya. Makikita nyo mamaya guys. Nilagang saba. Puso ng saging to guys ha. Oo. Murhon or embutido. Tapos ito, instead na pork, chicken ang ilalagay natin. Tinanggalan ko na to ng buto. Tapos ito, bell pepper, carrot, saka bawang sibuyas. Ipo-food processor natin yan guys para maging pino siya. Diba? Ang ganda-ganda. Yan, may chicken. Tapos mga rekado, pinaghalo-halo ko na dito guys. Guys, ito lang ating finished product. O, diba? Nagiling na. Giling na ang ating, ay, may buo. Yan, pwede na yan. Ito naman guys, yung puso ng saging, ipo-food processor natin para maging pino siya guys. Ayan o. O, diba? Ito na guys, ang kinalabasan. Although hindi siya masyadong pino kasi hindi siya pwede palang ano, i-food processor to pag nalaga. Kailangan fresh. Kasi basa na eh. Dapat to dry talaga. May mga buo-buo pa siya guys, pero okay na to. At least nalaga na, di ba? Ayan guys, pinaghalo-halo ko ng ating rekado. Ang ating rekado, halo-haloin natin. I-mekos-mekos na yan. Tapos dagdagan po natin siya ng ito, Magic Sarap. Sana all Magic Sarap. Halo-haluin. I-mekos-mekos na. Paminta. Wala kaming crush, kaya ano na to, yung durog. Sana all may durog. Idurog na. Lagyan natin siya ng turmeric powder.
Ito, masala. Para maglasang Indiano, charot. Konti lang. Tapos lagyan natin ng asin. Lagyan natin ng garlic powder. Ayan guys, garlic powder yan. Actually, may bawang na to pero gusto ko may bawang pa. Kasi mas masarap pag mabawang, diba? Sandali lang guys, mag-gloves ako. Hahaluin ko na ng kamay. So ayan guys, naka-gloves ako kasi hahaluin natin. Mas maganda kasi kung hahaluin ng kamay, di ba? Mahahalo mo siya ng maigi. Ang ating embutidong puso ng saging. Ayan, masarap to guys. For sure. Masarap to guys kasi organic. Ganito ang gawin nyo kung marami kayong puso ng saging. Pwede nyo gawin ganito. Mamaya ko siya ira-wrap kasi may raisins. Hindi ko alam kung saan nilagay ni Mother. Diyos ko. Kaya mamaya ko na siya ihahalo. Din kami ng atis. Malamig dito guys. Kaya dito kami naggawa. Masarap dito. Masarap ang hangin. Ayan, another
Adala intuloy so king kuno amay reunion da.
agkwanta. Another another wrap. Ito na ating finished product. Hindi na siya tinali kasi steam pa yan. Maliliit lang ang maliliit lang ginawa namin kasi guys, marami kaming bibigyan, patitikimin din para lahat makatikim.
Hindi maya may nigaw mo, kala mo ni ken mo.
Iti President of the Philippines, kamo.
Kasi si Mother kong lalaban <laughs> kapitan. <laughs> Lumalaban na kapitan. Iboboto nyo ba ito?
Mga kalawa. <laughs>
Lalaban to na ano, president ng mga Marites. Kaya iboboto nyo ba to?
Damo rin sa akin saya gaman ya kira.
Yan ang embutido. Yummy embutido. Nasa lilim kami ng ito.
Di banda ka.
Ano to guys, for ano lang to? Gagamitin lang guys, hindi siya commercial. Panggamit sa bahay. Embutido. Sa amin tawag ko ng orobon. Orobon, orobon. Lalo sa mga Katalan. Ito sinaserve. Instant na oil. Dahon ng saging. Kasi marami tayong saging sa bakuran. At tayo, iba-iba. Bulbula. Ayan. Ilalagay na sa steamer. Kasi nagpapakulo na ako ng tubig na mainit. Mainit. Kailangan ayusin maganda. Ayan. Ready na ang ating embutido. Isasalang na natin to guys. Tapos na. Oh, di ba? Marami tayong nagawa. Yummy, yummy. Ayan guys, luto ng ating ginawang embutido. Sarap. O, di ba? Sarap to guys. Oh, di ba? Ah, itatry natin magprito guys. Itong masarap na embutido. Ayan. Oh, di ba? Ang ganda siya guys. Embutido.
Ayan, hindi lang parehas ang pinangbalot ni Mother. Mas malaki yung isa. Saka konting mantika lang guys para hindi siya nakakaumay. Yan, the best. Embutido para sa aming dinner. Oh. Yan, masarap na embutido. Yummy, yummy.